Yo! Magandang buhay mga kakwento. It's your boy Kwentong Inhinyero nagbabalik. So for today's video, uh, medyo marami tayong gagawin. Pero first of all, sa gagawin natin ay mag-update tayo doon sa ating mga young bird. So huwag na natin patagalin pa. Let's go! Kung nga pala tayo mag-update mga kakwento. So maglinis muna tayo ng ating mga breeder run. So medyo madudumi sila. Let's go! So yan ang before. Before natin. At so ayun mga kakwento. So malinis na. Hindi naman malinis na malinis, pero sakto lang. So tanggal na natin yung major ng mga dumi ng ating mga ibon. So update tayo sa mga Y B. So ayan, kita nyo naman. Okay, malinis. Nababasa na ang kanilang mga droppings. Okay. Mag-update dito sa ating Y B galing kay paring Ivan. So meron akong surprise. So habang naglilinis ako ng surprise ako kasi napakagandang balita ang mga kakwento. Let's go! N C ninety-five, zero ninety-five. So habang naglilinis ako, may napansin ako. Ano yon? Ano yon? Ayan mga kakwento. So isang napakagandang senyales, yan ay pinagpisaan. So malamang sa malamang, ito ay pisa na. Ayun, ayun. Ilan kaya pisa? Ay my God, dalawa. So dalawa yung napisa nating ibon. Napakaswerte naman. So maganda talaga. So natatandaan nyo yung ating tinignan kong fertile. So bukod sa fertile, pisa silang dalawa. So punta naman tayo dito sa may ibon ni Pula, anak ni Pula. Kakwento, inilabas ko para mas makita nyo. So pagpasensya nyo na, hindi pa sila kumakain, kakalinis ko pa lang. So ito na po yung dalawa nating young bird. So napakalakas ng dugo ni Pula. <laughs> Kung natandaan nyo, ito si Pula, ito yung mga anak niya. So ang anak niya, it's either magkano din to, uh, red bar, red bar. Ito red bar din. Same kulay silang magkapatid. O di ba, ang lakas ng dugo eh. Pero mas mading, mas ma-dark yung kulay nitong isa. So malakas yung dugo, tapos itim na itim yung paa. Wala man lang nakuha dun sa nanay eh. Oh. Blue bar na off color ni nanay. Wala din kahit sa ulo, kahit sa puti sa ulo, wala.
So ayan, yan yung yung Y B na natin. So balik na natin. So ayan mga kakwento, so papunta naman ako dito sa Flyers Loft. So dito ngayong araw first, dito sa ating Flyers Loft, ito din yung araw na mag-open loft ako. So paano yung open loft? Ganito yon mga kakwento. Open loft, ibig sabihin, bubuksan ko yung loft at hindi ko ahayaan ko kung sino ang gustong lumabas na ibon para magtuka-tuka sila dyan, lumabas sila, maglipad-lipad sila kung gusto nila. Uh, kung saan nila gustong dumapo, pwede silang dumapo. Kasi gagawin ko yon sakto tuloy para habang naglilinis ako ng loft. And baha, kung gustong lumabas ng ating tatlong batang ibon, kung matatandaan nyo, meron tayong tatlong young bird na kaya nang lumipad, pwede silang lumipad. Plus, kung gustong rumonda ni Loco at saka ni Loca, eh pwede rin silang rumonda. So, ganun po yung pag-open loft. So, hindi ko agad sila papapasukin. Siguro mga isang oras silang nasa labas. Magdapo-dapo sila, magtuka-tuka sila ng kung ano man dito sa may floor, sa ground. So, yun yung open loft. So, let's go! Mga nakadapo. So, open na tayo. So, tingnan natin. Ang lalabas. Ito yung medyo madumi. Kaya lilinisin pa natin. So, tapon natin to. Ayan. Tingnan natin kung sino ang lalabas. As usual yung dalawa. Ayan, lumabas na si Loco at saka si Loca. Ito ayan, mukhang lalabas din yung tatlo. Mukhang gusto nila lumabas. So si Loco po, ayan. Sa mga na nakapanood nung last vlog natin, uh, matindi yung pinawang, ginawang pagpapakaba niyang ibon na yan. Sukat ba naman ganun ang ginawa? <laughs> So ayan, ayan, mukhang lalabas yung si Pula, si Cher. Tapos andito din yung ating, so papangalanan ko na sila. Yung dalawang ano na yan, blue check. So B one at B two. Para may pangalan sila. So papangalanan natin. Ito si Cher, si B one at si B one, si B two. So ayan, makikita nyo. Ayan, di ba bumaba sila. So open loft. Oh, bumaba din yung ating uh, si B one, si B two, ayun. So bakit ngayon mga kakwento mas hindi ako kabado magpawala ng young bird? Kasi ganito. Ah, uh, uh, di katulad nung dalawa pa lang sila, eh wala pa akong ano nun eh. Wala pa akong uh, batcher. So ang inam, pag meron ka ng dating batcher na ibon, eh kumbaga may magtuturo na sa kanila. So yun, si B one, si B two, susubok-subok lumabas.
Ayun yung tatlo, si Loco, si Loca, at si Cher nandun sa kabilang bubong. O ayan mga kakwento, so ayan, lima sila. Complete po yung team natin na nandun. Ang naiwan lang sa loob ay si Cole kasi alam mo lumipad pa yun eh. Alis sisiyo pa lang si Cole. Ayan, si Cher, si B one, si B two, si Loco, si Loca. Andyan sila. So pwede sila ngayon. Oh. So habang nandyan sila, mag ano sila dyan, bonding bonding. So maglilinis na tayo ng loob. Nakita niyo si Cole. Uy, <laughs> tumadabo ka na sa perch ha. So ayan, medyo madumi. So come on, let's go. Linisin na natin yan. So ayan mga kakwento, kita nyo naman, di naman malinis na malinis again, pero nabawasan na po yung dumi. So ayan, again, ayan si Cole. Andyan muna siya, chill chill lang, walang nanggugulo sa kanya ngayon. So ayan, pakain tayo ng mga breeder. Habang nandun, naka-open loft tayo, nagbabanding sila doon. Ayan mga kakwento, so nakapaglinis na tayo. Ayan, naglisaw-lisaw sila. Ayun, si B one, si B two, si Cher. Mga sumusubok-subok na lumipad. Habang yung kanilang mga ate at kuya, si Loco at si Loca po ay naglolop fly. So lumipad yung dalawa. Ayan, si B one, si B two, si Cher. So naglulugo na si Cher. So hindi na rin siya sumisiyap. Ayan. So asan yung dalawa? Ayan mga kakwento yung dalawa. Ayun. Si Loco at si Loca. So naglolop fly sila. So nagbabatak. Ayan, nakakatuwa. Ayan ulit sila. Ito yung mga breeder natin. Kita nyo naman yung dalawa. Gutom na gutom na. So kapag ka po pala meron kayo mga papisa mga kakwento sa breederan nyo, bawal na bawal silang nagugutom ng sobra. Ayan. So pakain tayo. So ayan mga kakwento, kumakain na sila. So tutuloy ko lang mga kakwento, kapag meron kayong mga youngs o papisa sa mga breederan nyo, bawal na bawal silang magugutom. Kasi uh, maapektuhan din yung mga anak nila, so mababansot. Tsaka isa pa, yung breeder nyo ay maagang malalaspag. So ayan. So ito bumaba, sakto bumaba yung dalawa. Pakita ko sa inyo. Ayan po yung anak ni ninety-five at ni four four three. So para silang Dewey Brothers, uh, Dewey Lop kay paring Ivan. So pinakita ko na sa kanya, natuwa si paring Ivan. So ayan. Tapos kung kaya nyong bigyan sila ng bigyan ng pagkain, only hanggat tumitingin kayo, bigay lang kayo ng bigay kasi para doon yun sa may young bird tsaka sa may breeder nyo. Di agad sila malaspag.
So yun mga kakwento, uh, yung tatlo nating mga bata, ito yung mga senyales na gusto na nilang rumonda eh. So pumupunta na sila sa mga matataas na lugar. So maganda yan, maganda rin yan, viewing. So naapektuhan yung viewing nila, makikita nila yung lugar, so, matatandaan nila. So wala pa rin yung si Loco, si Loca, lumilipad pa din. O pa yan, ito nyo. O, lipat-lipat lang sila. So wala pa rin yung dalawa. So hayaan ko silang kusang pumasok sa loob. At pagka sila pumasok sa loob, saka ko sila papakainin. So, pero magbibigay na ako ng konting pagkain sa Flyers Loft kasi para habang wala sila, makakain na si uh, Cole. Okay?
A few moments later.
Makakwento yung tatlo natin bata. So maaga silang nag-aaral na pumasok na sa trapdoor natin. So napakagandang senyales. Ayan. So tingnan natin kung papasok. So kapag ka goods na yan, wala akong kahirap-hirap. Butcher yung ano, mga young bird. Okay, B one in. Okay, pasok. B two pasok. Si Cher kaya papasok na. Hindi pa. Nag-iisip pa. So ayan si Cher. Okay, Cher, pasok. Ah, natuto na nun, mga kakwento. Napakalaking bagay nung nangyari na yon. So, pakita ko sila. Ayan, so ito yung mga team natin. Ayan, naglulugo na si Cher. Si Cole. So yung dalawa, si Loco, si Loca, rumoronda pa. So yun, speaking ng dalawa. Ayan, rumoronda pa sila. So, nasa fifteen minutes na rin silang lumilipad. Baka bababa na. Atras tayong konti. Ayun o.
One eternity later.
Mga kakwento, ito na rin yung dalawa. Si, si Loca. Loca in. Si Loco. Ayan, si Loco. Tingnan natin. Loco. Ayan. So, pasok na silang lahat. So, ayan. Nagbigay na rin ako ng pagkain. Ayan, salamat mga kakwento sa pagsama sa akin ngayon araw sa for today's vlog. So, uh, thank you so much po sa mga nanonood and please like, comment, and subscribe. So, dito ko na muna tatapos nitong vlog. So, again, keep, keep progressing sa ating lahat. So, see you sa next vlog and uh, please like, comment, and subscribe. So, yung comment nyo, pwede kayo mag-comment ng mga suggestions sa mga susunod nating vlog. So, yun lamang po. Maraming salamat. See you sa next vlog. Bye!